Hindi na lang sa N A I A may hulihan ng bala. May naitala na ring insidente niyan sa Mactan Cebu International Airport. Ang matindi, may kasamang dekalibreng mga baril ang nasabat mula sa isang Taiwanese. Umaaksyon si Ryan Sorote ng News five Cebu.
Sa x-ray shot na ito, maaninag ang tila dalawang baril na nasa loob ng isang bag. Detalyado ang mga linya at hugis ng mga kahinahinalang bagay na nabisto ng screeners ng Mactan Cebu International Airport pasado alas kwatro ng hapon kahapon. Agad itong pinasuri ng security personnel ng paliparan. Nang buksan ang bag, tumambad ang isang K J nine rifle, isang nine millimeter pistol, bareta, mga magazine at mga bala. Nakabalot ang mga ito sa isang L E D blanket.
Giputos niya nga siguro ang iyang hunahuna nga di ma-detect ni sa X-ray tungod ani nga lead man ni, lead blanket.
Agad namang naaresto ang Taiwanese na may-ari ng bag na si Chao Ching Heng, trenta'y singko anyos. Sasakay sana sa isang connecting flight papuntang Ninoy Aquino International Airport at mula roon ay lilipad pa Taiwan. Ang problema, pahirapan ng investigasyon.
Sa police for sa investigation, wala gyud, di na gyud ka sabot og English. So puro na lang kuan kanang ah, balibad.
Iniimbestigahan na kung may sapat na dokumento ang mga naturang armas. Kung wala, hahanapin nila ang may-ari ng mga ito at sasampahan ng karampatang mga kaso. Pansamantalang kalaboso ang sospek sa Aviation Security ng Cebu. Mula Cebu, Umaaksyon, Ryan Sorote, News five.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.